A blessed day and happy day, mga KALABZ! It's harvest day! So kay harvest day man ron, mga KALABZ, sayo kay minamalingki ni Papang kay syempre dili pwede nga dili nato pakaunon ang atong mga kauban sa kaumahan. So shout out ay sa Lalantakon Store diri sa palengke sa Duhali, no. Ang madali-dali gyud namo tawag anytime kay kapuyan na jud ko maadto sa Tagum, mao nang diri ra jud minamalingki, mga KALABZ. Siyempre para sure ball jud kaya nga atong mga lamas ug mga gulay, mga KALABZ, ikaw uma atong pagulayon kay hawd kay na siya diya magbalanse-balanse, mga KALABZ, walang labis walang kulang. Aw ingana gyud among papang, love you pang. So shout out ay sa among nanay Yana, pag abot namo sa balay naa din si nanay nitabang dayon sa mua. So ingani jud ni among nanay, mga KALABZ, bisan dili nimo tawgon naa dayon motabang ug andam kanunay nga motabang, mga KALABZ. Unya taod-taod naa dayon si tatay pod. So yan ingana gyud kabuutan ug kakugyahan ang akong nanay ug tatay, mga KALABZ. So ugangan din ako ni mga KALABZ. Shout out nanay tatay, salamat jud sa kanunay nga pagtabang sa mua. So bisan dili pa na nimo sila ingnon, mga KALABZ, mutabang jud na sila. So pag abot jud nako aning Duhali, ingani na gyud ni sila, mga KALABZ. So salamat sa inyo nanay ug tatay, ug naa ra gyud akong mama diri, mga KALABZ. Aw dali ra pud kaayo to, unsaon man kay naa siya sa layo. Shout out diya na Mama Los. So mao to, mga KALABZ, hiwa din taglamas diyang dapita para sayo kay tamahuman og luto para makaapas pud ta didto sa uma. Unya way lang hiwa at chika-chika pud mi ni nanay sa mga kaayo sa Ginoo sa among kinabuhi ba. O yan, ingana gyud basta kana ganing na ako'y kachika, mga KALABZ, ganahan kay ko magtrabaho oy. Unya kay wa pa man nagsugod dito og harvest, mga KALABZ, aluto sa si kauma diri akong papang og kanon kay di gyud ko kabalo moluto ana. Kabalo ko moluto og kanon sa ginagmay ra jud kaldero, mga KALABZ, pero pag dinaghan na gani aw di jud ko ana kabalo. Unya bisan aso kay mga KALABZ, bisan di pa na nimo papapayon si nanay di ay mo paypay gyud na siya, mga KALABZ. So yan, shout out Nanay Yana. Unya kay human na maghinlo tanang gulay, hala ato ana ni slice on, mga KALABZ. So mao na akong ganahan, mga KALABZ, slice slice na lang ba. Unya gitan-aw na ni kauma, mga KALABZ, kung humok na ba ang karne nga among napalit. O ayan, ikaw yung bahala ana pang. So mao to, mga KALABZ, kay nagbukal naman, mga KALABZ, ang tawag ani kay gibuyok ni Papang ning ah, kaning kanon nga iyang lutuon, mga KALABZ. So natun-an na gyud niya og nakabalo na gyud taon siya, mga KALABZ. Bravo sa imuha, Papang. So mao to, mga KALABZ, padayon ta o di ba, mother and son tandem. Mao nang hawd pud moluto akong papang, mga KALABZ, kay hawd pud moluto iyang nanay ug tatay, mga KALABZ. Unya pag human na magluto, mga KALABZ, diretso dayon mi ni kauma sa uma. O ayan, kay gitan-aw namo og nahuman na ba. Unya kay para dili sila magutman, ako pud silang ipangutana og mangaon na bing tanan. Unya ingon man sila nga humanon sa daw nila ang tanan bago sila mangaon.
Unya kay syempre mga KALABS, feeling vlogger man ta mga KALABS, ay video video gyud ta, walag daghag magtan-aw, aw char lang baga jug naong. Syempre feeling vlogger man ta, dili gyud ta angay maulaw mga KALABS. Shout out tayo sa mga howler no nga kanunay nagatabang sa mga panahon nga ting-anihan. So shout out sa inyo, salamat sa kusog nga gihatag ni Lord pud sa inyo ha, kay dili jud madaot ang amuang humay tungod kay naa mong tanan. Advantage ug disadvantage ay sa kana ganing uh, makina og mga tao ra ang manghakot no, kay naa man jud mag-ingon nganong tao daw ang among ginapahakot. Una mga KALABS, tao tungod kay para makatabang pud mi diha sila kay daghan man jud og mangita og kwarta kay panagsa ra ang ani, di ba? Ikaduha mga KALABS, maong tao ra pud among gikuha kay dili mi gusto nga madaot ang among uma kay syempre luoy kay akong papa nga magayo-ayo sa mga giagian diha o labi na sa harvester mga KALABS, iha pa nang tarungon labi naglapok. Pero grasya sa Ginoo tungod kay nindot man pud niya nga to ang area diri mga KALABS, dili jud kaayo matagbaw si kaumaron og ah kana ganing ayo-ayo sa ato ang kana ganing kaumahan. So mao po na advantage ug disadvantage mga KALABS, wala ta nang daot ha. So mao po na siya ang tinuod pod nga sitwasyon pag mao po na ang atong gamiton. Pero mas lamang pod siya kung makina pod ang atong gamiton tungod kay dali ra jud kay siya hakoton. So shout out sa mga tag-iya pod ana no, o ana pod na siya mga KALABS. Pero siguro maabot ang panahon mga KALABS, aw di gyud ta pud makatagna, basig ingato na pud atong magamit puhon, labi na og busy na ang tanan unya wa nay manghakot, makagamit pud ta ana, di ba? So ayan, way nagahulat nga mahuman ang harvest mga KALABS, dito mi sa payag ni KALABS, nagpasilong ming tanan. Unya kanila nga area mga KALABS, mao ni siya nga among gidimuhan atong mga produkto ni Iva mga KALABS. Mao ni diri ang R C two one six Pawas area mga KALABS sa payag ni KALABS Dapita. Unya ang harvest ani mga KALABS sa mga nangutana, one hundred kapin mga KALABS. Unya di na nako iingon kay basig maingna na pud tag hambugira aw. Basta nga ako'y kaingon lang mga KALABS, thank you Lord sa pabor nga imong gihatag kanamo. Ug syempre kay naguna-una na jud kog kaon diha kay basig magutman ang inyong KALABS, lisod kaayog magutman ta aw. Niuna ta kaon mga KALABS kay humanon pa man daw nila hakot ang tanan. Unya wa man pud nila gidala ang kaldero ug ang sud-an aw una ta mga KALABS. So yan mga KALABS, hapit na gyud sila mahuman og hakot. Kay lain man gud kaig mo kaon unya maghakot sila mga KALABS, unya puno kayo ilang tiyan, di ba lain kaayo. So mao to mga KALABS, umpisa dayon sila kaon, hala hukada na to sila mga KALABS para dali ra kay sila kakaon. So every harvest mga KALABS, mao gyud ni ang among sitwasyon. So magpakaon jud ta mga KALABS, sama sa akong giingon, dili sa hinambog no.
Nga magamay o madako ang atong harvest, mababa man o madako ang presyo, pakaunon jud nato ang mga taong nagtabang sa atoa, dili nato iangin tungod kay barato ang presyo, dili na siya maong rason aron dili nato sila mapakaon. Siguro usahay naa jud sitwasyon nga dili gyud nato kayang mopalit og sud-an, ala sabot-sabot ra gyud tang tanan. So kay human naman sila kaon mga KALABS, amo nang ipuso ni Kauma kay mag-deliver na pod mi didto sa dryer mga KALABS, kay kani dayong amo ang gina Ah, tan-aw mga KALABS. By the way, di ay sa mga nangutana, si Milian ni siya mga KALABS. So mao ni siya mga KALABS, agabot diri gitan-aw day nako kay naka-deliver naman una sila papang ganinang sayong buntag mga KALABS. Mao ni siya ang sitwasyon diring dapita. So salamat day Ground Show family no sa pag-atiman kanunay sa amoang similya. So ingani pag-process mga KALABS. So yan kay medyo basa man gina kay sayo kay namo gipa uh, harvest mga KALABS. Ayan, ilahasang gi kana ganing pahanginan mga KALABS aron mauga dayon siya, unya maapil pud tong amoang i-deliver pod karon. So mao ning pag-process sa among similya mga KALABS. Pag human diri, pag mauga na, i-blower dayon ni nila mga KALABS. Pag human og blower, charan, ayan na mga KALABS, nahuman na gyud siya og nakasulod na sa R C F nga sako. Unya mga KALABS, ayhan ni siya ibaligya mga KALABS. Sa shout out sa mga namalit ani no. Salamat kay sa inyong pagpalit dito sa Damsepco Co-op. Kani siya mga KALABS, wala mi gahatag og similya kung wala ni siya nakapasar sa Seedlab. Unya pagkapasar ani sa Seedlab mga KALABS, ayan, pwede na nato ni siya ibaligya. So sa gusto mo palit, adto ra mo sa Damsepco Co-op. Unya pag human na mag-deliver mga KALABS, naa day si tatay diri, siya day nagbantay po day mga KALABS. So yan, nagtan-aw po day si tatay. Unya way lagatan mi sa nag-harvest mga KALABS, sige dayon mig chika-chika ni tatay. Basta magchika mi tatay mga KALABS, daghan jud kay kumatun-an. Salamat ana tatay sa mga idea nga imong gihatag kanamo. So yan, hapit na jud mahuman mga KALABS. Salamat jud Ginoo sa pabor nga imong gihatag kanamo sa maayong adlaw, sa panahon. Basta Lord, salamat jud tanan. All the glory and honors belong to you Lord lang jud. Ayan, salamat jud kaayo sa kusog sa mga hauler, sa driver, sa harvester, sa mga bagger. Salamat kay sa inyo ha. Og syempre mga KALABS, dili gyud nato kawangon mag-ingon og thank you Lord. Salamat jud bitaw Lord sa pabor nga imong gihatag sa amoa nga naka-harvest jud mig two hundred plus amo ang duha ka ektarya. Unya pagkahuman na mag-deliver mga KALABS, hapit dayon mi diri kay mamalit mi og pan og soft drinks mga KALABS aron naa pod sila kaunon. So amo po silang pamerindahan mga KALABS. So bisan pa man og magamay o madako ato imerinda sila, dako na kay na sila ha mga KALABS. So kinahanglan jud nga ato apong pinanggaon ang mga tao nga nitabang sa atoa. Mo na siya giingon mga KALABS, ang kwarta makit-an ra pero kana gani magdinalo ta aw pangit kaayo, di ba?
So mao to pag-abot mga KALABS, diretso din sila merienda. So di ba paskang bibuha? Nakuha ra po namo ni nga ligasi ila nanay ug tatay mga KALABS, pero ako apong papa ingani pod lupig palagi mo dagan nagkonsehal kung naa pa to akong papa ingani pod siya kamanggihatagon bisan pa man siya mga silingan. So mana-mana ra gyud mga KALABS, dili gyud ta mig dinalo magamay man o madako, di ba? Syempre kay human naman tanan hala ato na silang bayran mga KALABS aron dili sila matagam. <laughs> Aw matagam gyud. Unya nalingaw ra jud ko guna-una ba kani anak ko ni Papang dali ra jud sa harvest pang oy sa pero sa land prep paskang dugaya mao nang nakaingon jud ko, Lord, salamat sa kusog kabaskog sa lawas nga imong gihatag kanamo ni Papang uban sa among mga anak. Unya pag-abot na mga KALABS, mao pay pag-abot sa harvester nga gikan sa Kinamayan. No, shout out sa driver ani, ulitawo day ang driver ani mga KALABS, kamo nay bahalag pangita kinsay driver ani aw. So sa magpa-harvest din ha, ala panawag ra mo o pang-chat ra mo mga KALABS. Unya kayo man naman mga KALABS, hala manghugas ta. Unya ako ra jud ikaingon, Lord, salamat jud sa kusog sa tanan-tanan Lord, sa grasya ug panalangin nga imong gihatag kanamo ug sa among pamilya. Happy farming! Have a blessed day everyone.